Kung lolokohin nila kami, sabihin nila matagal na sila magkasintahan, maniniwala kami. Actually, para sila mag-asawa sa set. Yung pagiging comfortable nila sa, parang lang ah. Ah, kanta na, kanta. Ginaganyan kanya. Siguro.
Si Peppe Herrera ay gaganap bilang best friend ni Paulo Avelino sa serye. Sa loob ng ilang buwan nilang pagsushooting, may napansin daw siya sa relasyon ng KimPau. May kakaiba daw sa kanilang kinikilos. At hindi daw siya mabibigla kung sasabihin nilang mag-asawa sila dahil kitang-kita naman daw ang closeness at trato nila sa isa't isa. Sobrang sweet daw talaga ang KimPau kaya lahat daw ng crew ay kinikilig din sa kanila.
Kinikilig talaga kami sa kanila. Kay Paulo at kay Kim.
Marami pa sana siyang sasabihin tungkol sa kanila pero pina-change topic na ng aktres, habang si Paulo naman ay masaya at mukhang nag-e-enjoy. Si Kim ay gigil na gigil na na patigilin na si Peppe Herrera at sinabing kumanta na lang. Sinunod naman ng aktor at inawit niya ang kantang Halaga at habang siya'y kumakanta, pina-holding hands niya ang dalawa at ang lahat ng crew ay tuwang-tuwa.